Paano ko ginawa ito? CapCut. Saan is CapCut? Open. Ito. New project. And then, saan ito? I-click natin yan at i-add. At ngayon ay ating i-cut o i-edit natin itong video natin. Oh. Magsimula yan sa magsasayaw. So, hindi naman yan gamit eh. Pwede na yan i-erase ko ang... At ito naman sa kabila. Hanggang dyan lang siguro nga guys. Oh. Edit natin. Split natin. Tapos, i-delete natin. Split na ulit. Dayon, i-edit natin. So, ito ay overlay naman tayo. Sa overlay, oh. I-click natin ang overlay at i-drag natin dito sa left. Ito na siya sa ibaba. Tapos, i-cut natin ito para magpantay guys. Cut. Split. Delete. Delete. Kasi bawal sa ano yan. Oh, here we go na guys. Ang susunod naman natin guys ay click natin ito. And then hanapin natin si mask. Where my mask is? Oh, hindi sa COVID-19 na mask mga guys ha. Dito sa CapCut yan na mask. At ating piliin ang horizontal. So, at ganun guys. Makita na yellow, atin na niyang ano, anuhin, ganyan lang guys, oh. Oh. Ito na guys, yung yellow, kung gusto niyo yung adjust, may adjust yan guys. Na guys. At eto na guys, dalawa na sila. Ay, nawala pala. Ayun, hindi guys, yan oh. Ayan guys. Parang ano siya guys. Hanapin natin ang adjustment dito. Dahil masyadong ano. Yung brightness guys. Para maano. Oh. Para magkapareho sila. Ano ba yan? Ano naman yan? Yan lang guys. Ito na guys, yung iba.
Naging dalawa na siya, guys. Tapos, i-transport natin. Transfer, export pala, guys. Export. At eto nang kalabasan, oh. Tingnan natin doon sa, ano, sa gallery. Ganyan siya, guys, oh.
Kay kuan ga lotion.
Okay. This is good. That's for today's video, mga guys. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.